Agad-agad nga kami nagbakod ngayong hapon ng mga tanim ko dahil ang mga manok kasi dito sa bahay ay pinagtutuka na yung mga tanim ko. Tapos kinabukasan naman ng umaga ay naggambol na naman ako ng mga sitaw ko na mga turo. Medyo malalaki na rin kasi sila. At dahil nga sobrang init dito sa amin, talagang tuyong-tuyo na yung mga lupa at ilang linggo na nga hindi umuulan. Kaya naman tong mga tanim ko ay pinasawaan ko ng dilig. Mga bandang alas 3 nga to ng hapon nung naisipan ko na sumilip saglit dito sa may mga tanim ko. At nung nakita ko nga ang mga dahon ng mga tanim ko ay pinagtutuka na ng mga manok, talagang halos ubusin na nila lahat. Eto naman mga mustasa ko na binakudan ko ng dahon ng buli, eh talagang halos ubusin na talaga ng mga manok yung dahon nila. Kaya nga bago pa talaga tuluyang ubusin ng mga manok, kailangan mabakudan na rin namin ngayong hapon. Maraming buho dito sa bundok ng Tralala, kaya hindi kami mahihirapang maghanap ng pambakod. Eto talaga ang isa sa mga kinaiinis namin tuwing nagtatanim kami ng mga gulay na malapit lang dito sa bahay, talagang inuubos ng mga manok. Lalo na ngayon darating na tag-araw, ang mga damo ngayon dito sa bundok ay natutuyot na, kaya yung mga manok tsaka mga pabo dito sa bundok ay naghahanap talaga sila ng pwede nilang kainin. Kaya kung hindi ko babakuran yung mga tinanim ko, talagang sasama lang ang loob ko, baka matinola ko pa lahat ang mga manok ni Mama. Ang gagamitin pala namin na pantali dito sa bakod ay ito ulit, dahon ng buli. Mabuti na lang din talaga dito sa bundok ay meron kaming mga buho at saka mga dahon ng buli. Hindi na namin kailangan pang bumili ng mga pantali. Ang pagbakod pala na gagawin namin dito ay yung pabalagbag para mas madali kaming matapos. Hindi naman kailangan sobrang taas kapag nagbabakod para sa manok kasi hindi naman nila nililipad yung loob ng taniman ko. Mga hanggang hita lang yung taas ng ginawa namin, basta hindi lang makasuot yung manok at saka yung pabo. Isang pares lang yung alaga namin na pabo dito sa bahay, pero kahit na isang pares lang sila ay grabe pa rin talaga makakain ng mga gulay. Mas kinaiinisan ko talaga ang pabo kumpara sa manok kasi mas matakaw talaga kumain ng pabo kumpara sa manok. Pero tuwing tag-araw lang naman talaga kami nakakaranas ng ganito kasi no choice kami. Dito lang talaga kami pwedeng magtanim. Hindi na kasi kami nakakatanim ngayon sa taas ng bundok dahil nga wala na kasing tubig. Tapos kinabukasan nga, tuloy pa rin kami sa pagbakod kasi hindi namin natapos nung kinahapunan. Tapos nitong kinaumagahan naman, hindi na kami gumamit ng mga buho dito sa may kabilang gilid. Hinarang na lang namin dyan yung mga sanga ng mga buli tsaka yung mga dahon niya. Pagkatapos ko nga magbakod dito, ang sunod ko naman na ginawa ay ginambulan ko to mga tanim ko ng mga sitaw na turo. Eto palang mga bagong sibol na to, eto yung katatanim ko lang noong nakaraang araw. Ang bilis nila tumubo. Dalawang buto pala ang pagtanim ko dyan at isang dangkal at kalahati ang pagitan. At ang gagambulan ko ngayong hapon, syempre ito ng mga malalaki. Naabunuhan ko na rin pala to isang beses pa lang at isang linggo na ang nakalipas kaya ganito na sila kalalaki. Nung binakudan ko sila, talagang maliliit pa lang. Ngayon talagang nagasilabasa na sila sa ginawa kong bakod. Yung mga buto pala nito ay galing sa uncle ko. Pumunta kasi kami nun sa kanila at nakita ko na yung mga tanim niya na mga sitaw na turo ay meron na mga tuyo kaya pinagkukuha ko na. Tuwang-tuwa nga rin ako dito sa paggambol dahil yung lupa ay napakalambot at kung makikita nyo yung gabi na nasa likod ko ay talagang buhay na buhay, pasawa kasi yan sa tubig. Pagkatapos ko ang gambulan dyan yung sitaw, ang sunod ko naman na ginambulan ay itong mga kalabasa ko. Apat na pawpaw lang pala ang tinanim ko na kalabasa at hindi ko to pagagapangin sa lupa. Ang gagawin ko dito ay lalagyan ko siya ng balag. Kung pagagapangin ko kasi siya sa lupa, marami siyang kakainin na space sa taniman ko kaya mas okay kung gagawan ko siya ng balag. Naabunuhan ko na rin pala to isang beses pa lang, magkasabay lang sila nung sitaw. Pagkatapos ko namang maggambol dyan ng sitaw at saka ng kalabasa, nagdilig na ulit ako dito sa mga tanim ko ng mga mustasa.
Parang kailan lang talaga, maliliit pa sila. Ngayon malalaki na sila. Sinabay ko na rin dyan na diligan ng mga tanim ko ng mga talong. Bumubuelo na ngayon sa paglaki yung mga talong pagkatapos ko silang gambulan. Talagang pinasawaan ko sila dyan ng dilig, pati na tong mga sitaw at saka tong mga okra. Natatawa naman ako dito sa tanim ko na okra kasi para na silang punla. Meron din pala akong bagong tanim dito kahapon na melon tsaka pakwan na sana nga ay tumubo. Diniligan ko na rin pala dito itong mga bago kong gambol na mga turo kasama na rin yung mga bagong tubo. Mga isang linggo pa siguro at pwede na rin harvestin itong mga tinanim ko na mga mustasa at papalitan ko naman yan ng pechay at saka ng pakchoy. So yun lang for today's video. Thank you for watching!